Saan kayo? Sige. Up. At tayo ay testing ng ating ride sa gabi. Night ride sa gabi. Okay. At hahanapin natin ang lugar kung saan tayo hahanap ng makakainan. Okay, doon sa naghahanap o nagtatanong ng ating lawi. Ito ang ating ilaw ba? Naka-high pala tayo kanina. Yan ang ating low. Low, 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 low. Okay. Low, low, low. Tayo hindi maka-overtakes. Alrighty. Yan. High. Low. Pwede na. Yeah. Pwede na yan. Lalo sa madilim, pwede na yan. Maliwanag yan sa madilim. Madilim. Pero sa may mga kasabay, okay na rin. Kasi may ilaw naman sila. Ang law ilaw. <coughs> Iba na, ibang iba ka na nga. Oops, hemp.
Okay, sa preno naman yun. May preno naman. Malakas na yung preno. <clears throat> Night raid. <clears throat> Iba na, ibang iba ka na nga. <laughs> Goodbye.
At makikita natin ang ating kita ba ba? Ang ating salamin. Ito yung ating Street Fighter na salamin natin. Oh. Panalo, panalo siya. Nakakainis pa naman yung nakakasilaw sa likuran, ano? Tatago ka pang ganun, tatago ka sa side mirror mo. Hindi pala tatago, iiwas ka sa side mirror mo para hindi makita yung nakakasilaw sa likuran. Pero ngayon, winner. Okay na okay to. Pero wala naman tayong <laughs> kasunod eh, kaya hindi natin makikita. Mamaya makikita nyo yung ating side mirror. Okay. <coughs> Stock is good, but aftermarket ay much better. Depende sa price. Yun naman ay depende sa price. At kapag ka sinabing nag-upgrade ka ng parts, ay siyempre dapat yung upgrade nga talaga. Yung bang quality yung bibilin mo na aftermarket. Iba yung nagpalit ka lang sa nag-upgrade. <laughs> O ano ka, nag-upgrade ka? Oo, dapat upgrade talaga. Pag yung kagaya ng lever ko, nagpalit lang ako ng lever. Pero hindi ako nag-upgrade. Kasi hindi siya <laughs> quality mahal na mahal eh, no? Meron pa siyang kaunting diferensya. Siguro kung bumili ako ng ano, mga at least 1,000 na brake lever, tingin ko eh, very good na very good yun. Kumbaga wala ka nang masasyabi, no? Sabi nabili ko na lever ay 130 pesos. Hindi pa kasama ang shipping. So pumalo siya ng mga ano, parang umabot ng 170. Okay. Kaya ganun lang yung ating lever, yung ating brake lever. <coughs> Kaya hindi ko siya masasabing upgrade. Kasi yung stock, oh, suwabe, hindi, walang naging problema dun. Eh. Nung ginamit ko to, itong aftermarket na pang NMAX, ay kailangan ko pang grind. Grinderin. Alam mo yung grinderin? Ano? Para naman tayo atrasan dito, hindi magkaintindihan. Kasi hindi sila nag-uusap-usap. Okay. Okay, at ayun, namatay ang ating thermos for the idle.
Idle stop. At isang bomba lang, nakapreno o hindi ay mag-start siya, ano. Kaya tingin ko parang medyo delikado rin yun eh. Yung idle stop natin. Ayan, namatay na ulit. Bobomba ka. Bobomba. Mag-start na yung makina. Basta bombahin lang. O, pag may angkas na bata, tapos nakalimutan mo na namatay yung makina sa idle stop, tapos nagalaw ng bata, ay pwede maging problema. Pwede. Kasi aandar siya ng walang preno. Yun lang naman. Hindi pa naman yun, ano. Hindi naman yun problema talaga. Okay. At ayan yung ating side mirror. Ganyan siya pagka ano, parang hindi lang siya linis, ano. Kaya medyo sumasabog yung ilaw. Pero hindi na siya ganong nakakasilaw, ano. Okay ba? Eh, hindi ko lang nalinis. Kaya medyo sabog yung sinag. Pero okay siya. Ganyan. Malapad, malapad din naman. Hindi pa nga natin nababaliktad yung ano eh, yung mirror mismo. Para mas kitang-kita pa niya yung nasa likuran. Nakaganito lang. Okay. At tayo na dito sa sulok. At nagkukwento ng kung ano-ano para mailalagay natin sa ating page na Chikamoto. Yung bagang chikahan tungkol sa motor. Okay? At ayun, ang ating kasabay. At nakaklik. Click 1, 2, 5. At maaaring inusisa niya yung ating motor na bagong labas ba daw. Ba, sa bagay, December 2 nilabas, you know? <laughs> Muntik pa ako makabili ng ano, makakuha ng Model T 150 Fi. Sakto noon ay wala nang lumabas na FI na Model T. Ang ibinibigay sa akin pilit ay yung carb. Sabi ko, hindi, gusto ko mag FI talaga.
Kaya sabi ko, pagdating ng New Year, siguro may mga lalabas na mga bago. Sabi, makapag-antay. Makapag-antay ng mga lalabas na bagong unit ng <clears throat> sa bagong taon. At hindi pa nagbabagong taon, <laughs> lumabas na si Samurai. Sabi ko, ito na. Pagkakita ko ay tawag dito, 5,000 din ang down. Tapos disc brake pa. Wala. Kung papatusin ko nga ang Model T, abay di lalo ko nang papatusin ang Samurai. Hindi na ako nagpatumpik-tumpik, naghanap na agad ako. Kaya sabi ko, baka sumikat, baka maging mabenta, ay tumaas yung presyo ng down payment. Ay, kumuha na ako, dali-dali. Matindi nun, halos chamba na nga lang ito sa first batch siguro. Ewan ko, first batch nga. Chamba na lang. Dito sa lugar namin, sa San Pablo, ay walang unit, ano, wala pang unit. Kaya nakakuha tayo doon sa ano, sa Calamba. Dineliver. Akala ko ano yun, bibiyahe ng sasakyan. Ay wala eh. Isa lang naman ito, kaya hindi na kaya ng sasakyan. Malamang ibiniyahe kasi meron ng ano eh <laughs> 31 kilometers na yung ating ano, kaya ang nag-break in ito yung tao dun sa Calamba na nag-deliver nitong unit. Kaya sila ang nag-break in, ano. Kaya naka-set up na rin, nakaayos na, set up yung ilaw, yung speedometer. Okay na siya lahat. Ano yun? Eto, gamit-gamit na nga natin ito. Naka 1 month na tayo. 1 month and ewan ko kung ilang weeks. Ano eh? Para pala sure ball yung ano, nakuha ko yung unit ay January 12. Wala pa rin tayong ORCR. Wala pa rin tayong ORCR. Okay, nasa likod natin. Bus? Sige. Diyan muna siya sa tabi. <laughs> Kaya dito tayo sa tabihan, patalbog-talbog. Oo, wala. Ayan. Nakakatakot din kasabay, no? Truck. Woohoo! Okay. At yung aking pupuntahan ay hindi ko pa alam kung saan. Hahanapin ko pa. Mahirap din yung biglang bubuka, no? <laughs> Nakakatakot. One bar na lang ang ating one bar na lang ang ating gas. Pero mga ilang kilometer pa naman yun. Kaya na tayo maggagas pagka pula na siya. Alam niyo yung pula na siya. Okay, hindi naman pala papasok eh. Ito na pala siya eh. Kaso hindi tayo nakapwesto agad doon sa gitna para tayo ay lumiko. Ha, hindi tumitingin eh. Yan ang hirap pag hindi na tumitingin, basta lalarga, no?